Kakaiba talaga itong si Trillanes, ano ho. Hindi naman daw siya spokesperson, kaya hindi daw maniniwala itong si Bato de la Rosa sa mga pahayag nga ni Trillanes tungkol sa I C C investigators. Na kuno nga ay nandito na noong December pa at patapos na ang investigation or tapos na. And very soon ay lalabas na po ang warrant of arrest. Si Digong lang ba? Hindi. Ito, yung apat na principal accused. Ang ibig sabihin, mukhang marami pa talaga. Mukhang marami pa ang madadawit dito. Kung sino man yon, huwag na nating alamin. Dito lang sa apat na ito, sa tingin ko, masaya na tayo. Masaya na tayo para sa mga uh, biktima, para sa mga pamilyang naulila ng mga biktima ng drug war na peke. Trillanes says principal accused in the I C C's drug war probe is former President Rodrigo Duterte. Secondary and tertiary accused, aha, yun pala yun. Principal si Duterte, secondary and tertiary accused are Senators Bato de la Rosa and Bong Go. Tignan natin ang maigi. Mamaya maghanap ako ng, babasahin ko maigi kung bakit si Bong Go, kung ano nangyari kay Bong Go. And Vice President Sara Duterte. Yun. Wala naman daw jurisdiction dito ang I C C. Dapat daw sa Philippine courts sila litisin, haharap lang daw sila sa mga judges na sa mga Philippine courts nga dito sa atin. Hindi hindi daw sila sa haharap. <laughs> Okay, create your own world and universe. Doon kayo nababagay. Una nang sinabi siyempre uh, ng Supreme Court na meron pa rin or meron jurisdiction ang I C C dito sa atin. Lalo't miyembro tayo nung ito nangyari at nung inihain yung kaso with all those overwhelming evidences and witnesses. Yun po ang totoo. Hmm? Okay, good luck. Nakikita niyo mga sarili na itong or mga itsura na itong mga ito? Diba? Mga nagmamalinis. Ang totoong salot ng ating lipunan, nakikita niyo na po sa harap niyo. Ito po. Sila po ang sumira ng ating bansa. Sila, sila po ang nagbibigay ng kahihiyan sa ating bansa. Sila po ang lumason sa, sa utak ng mga kababayan natin. Matinding pang-uuto at panglalason ang ginawa netong mga to. Kaya, well, good luck. Lalo na kay Bato de la Rosa, ano? Siya yung tipong hindi na talaga mapalagay. Alam niya kasi na hindi na hindi siya matutulungan, hindi siya maliligtas, uh, or maisasalba ng kanyang idolo na si Duterte dahil wala na rin siguradong magagawa itong si Duterte. <laughs> Paano daw kung sa The Hague siya makulong? Anong mangyayari sa mga apo niya? Magiging lololess. Good luck!